Yan guys, meron tayong angel, isa. Bantay ko taga dito sa lake. Mimi! Shout out Sis Maricar. Ayan, may nakita akong pusa. <laughs> Mimi! Come! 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 Na, lumapit sa akin, oh. Diba? Huwag ka umihi, oh. Nagpalambing siya. Ay! Nagpalambing. Tayo, gusto mo sa bahay? Naambon mo. Ming, naambon. Saan ang bahay mo? Halika, sama ka sa akin. Tara. Tana. <laughs> Uy. Ah, hindi naman kita susuktan. Sit down. Wow, bait. Ah. Ito yung dito. Dito kasi kami sa lake, guys. <laughs> Dito na siya sa tabi ko. Lalapit sa akin. Mi, Mi. Mi, sama ka? Sama kami. Tayo sa bahay, Mi. Buntot niya. Tayo na, Ming. Alis na tayo, tara. Tana, tana, tana.
Hello!
<laughs>
Parang yung sa Garfield. Hi!